Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn para sa Abril 18, 2025. Habang sumisikat ang araw ngayong Abril 18, dumadaloy sa paligid mo ang isang masigla ngunit mapanlikhang enerhiya. Tahimik ngunit malalim, tila may ibinubulong ang kalikasan sa iyo, na panahon na upang huminto sandali, damhin ang sarili mong presensya, at pakinggan ang tinig ng iyong kaluluwa. Isa itong paanyaya mula sa sansinukob na muling alalahanin ang halaga ng pag-aalaga sa sarili, hindi bilang isang luho, kundi bilang pundasyon ng lahat ng nais mong marating sa buhay. Sa araw na ito, mas pinapalakas ng enerhiya ang iyong likas na kakayahan na pagsamahin ang kasensualihan at pagiging praktikal, isang bihirang balanse na nagsisilbing gabay sa iyo sa maraming aspeto ng iyong paglalakbay. Ang pag-iral ng buwan sa iyong sariling tanda ay tila isang mahigpit na yakap mula sa universo. Isang paalala ito na ang iyong kakayahang magmahal, umunawa, at mag-alaga ay hindi lamang nakalaan sa iba, kundi dapat mo ring igawad sa iyong sarili. Habang tumatagal ang araw, madarama mo ang pagnanasa na gumawa ng mga hakbang tungo sa mas malalim na pagkilala sa sarili. Panahon ito upang magsindi ng kandila ng pagninilay, hindi lang upang tingnan ang mga nais mong makamit, kundi upang balikan din kung ano na ang iyong nalampasan. Sa pamamagitan ng malalim na pagsusuri ng iyong landas, mas mauunawaan mo kung aling bahagi ng iyong buhay ang nangangailangan ng higit pang atensyon, pangangalaga, at direksyon. Ngayong araw, may kakaibang liwanag na dumarampi sa iyong mga pangarap. Ang pangarap mo ay hindi basta imahinasyon lamang, ito ay binhi ng posibilidad na handang itanim sa lupa ng iyong pagsisikap. Kaya habang iniisip mo ang iyong mga layunin, maging tapat sa sarili, ano ba talaga ang nagbibigay saysay sa'yo? Ano ang nais mong itayo? Anong uri ng pamumuhay ang tunay na nakapagpapasaya sa iyong puso? Sa pamamagitan ng mga tanong na ito, mas malinaw mong makikita kung anong mga hakbang ang kinakailangan mong gawin upang matupad ang mga pangarap mong iyon. Habang tinatahak mo ang iyong mga pang-araw-araw na gawain, anyayahan mo ang kabaitan na manatili sa iyong bawat hakbang. Tandaan mo na ang bawat salita mo ay maaaring makabuo ng tulay patungo sa puso ng ibang tao. Ang bawat maliit na kilos ng malasakit ay may kakayahang bumuo ng mas malalim na ugnayan, hindi lamang para sa kanila, kundi lalo na para sa iyong sariling kapayapaan. Sa pamamagitan ng pagiging mahinahon, maunawain, at bukas palad sa pakikitungo sa iba, mas makikita mo ang halaga ng iyong presensya sa mundo. Ang pagtutok sa sarili mong kagalingan ay hindi makasarili, ito ay isang paraan ng paghahanda upang mas epektibong makapaglingkod sa iba.
Kapag ang iyong katawan, isipan, at damdamin ay nasa balanse, mas nagiging malinaw ang iyong mga desisyon at mas matibay ang iyong mga hakbang. Sa araw na ito, hayaang ang iyong kasensualihan ay magsilbing paalala na nararapat kang makaramdam ng ginhawa, aliwalas, at pagmamahal. Ngunit kasabay nito, panatilihin mo ang iyong pagiging praktikal, sapagkat ito ang magtutulak sa iyo upang gawing realidad ang iyong mga pangarap, hakbang-hakbang. Ang liwanag na dala ng enerhiya ng buwan ay nagsisilbing ilaw sa bawat sulok ng iyong buhay, maging ito man ay sa iyong mga hangarin, relasyon, o personal na pag-unlad. Hayaan mong ang kaliwanagang ito ay tumagos sa iyong mga desisyon, at sa bawat pagpiling iyong ginagawa, piliin mo kung ano ang tunay na makabubuti para sa iyo sa mahabang panahon. Hindi mo kailangang madaliin ang mga bagay-bagay. Tandaan, may biyaya sa pagiging matyaga at mapanuri. Hindi lahat ng liwanag ay kailangang habulin, ang iba dumarating sa tamang oras. Para sa mga aspeto ng buhay na dapat mong bigyang pansin ngayon, mahalaga ang pananalapi, ugnayan sa pamilya, at kalusugan ng isipan. Kung may mga hindi inaasahang gastusin, huwag mabahala, ang iyong likas na kakayahan sa pagbuo ng matatag na pundasyon ay magagamit mo upang makabangon. Sa larangan ng pamilya, ang iyong presensya at payo ay mahalaga, maging matyaga sa pakikinig at huwag mangiming magpahayag ng pagmamahal. Sa kalusugan ng isipan, maglaan ng tahimik na sandali para sa sarili, kahit simpleng paglalakad, pagsusulat, o pagninilay ay maaaring makapagpabuti sa iyong pananaw. Ang maswerteng kulay mo ngayong araw ay pilak, sumisimbolo ito ng kalinawan ng pag-isip at panloob na kapayapaan. Isuot ito o isama sa iyong paligid upang mapalalim ang iyong intuisyon at kumpiyansa sa sarili. Ang mga maswerteng numero ay 7, 11, at 23, mga bilang na sumasalamin sa paglalakbay, karunungan, at katatagan. Ang maswerteng gawain mo ngayong araw ay ang pagbibigay linaw sa isang matagal ng planong nais simulan, maaaring ito ay proyekto, personal na desisyon, o pagbabalik sa isang nakalimutang hilig. Ang paggawa nito ay magbibigay sa iyo ng bagong sigla at malinaw na direksyon. Bilang payo, tandaan mo na hindi mo kailangang patunayan ang iyong sarili sa kahit kanino. Ang tunay mong halaga ay hindi nasusukat sa dami ng iyong nagagawa, kundi sa lalim ng pagmamahal at katapatan na inilalapat mo sa bawat ginagawa. Ang tagumpay ay dumarating hindi lamang sa pamamagitan ng pagsusumikap, kundi sa pagtitiwala sa sarili mong kakayahan, kahit paminsan ay may takot, alinlangan, o pagdududa. Kapag pinili mong kumilos ayon sa iyong halaga at layunin, kahit maliit na hakbang man ito, nagsisimula ng gumalaw ang universo upang suportahan ka. Sa pagtatapos ng araw na ito, damhin mo ang katahimikan ng sandali. Pakinggan ang pintig ng puso mong puno ng pag-asa, paniniwala, at pagmamahal.
Maging masaya sa mga maliliit na tagumpay, at huwag kalimutang pasalamatan ang sarili mo sa patuloy na pagpili na lumaban, magmahal, at maniwala sa kabutihan ng buhay. Ang araw na ito ay hindi lamang isa sa mga pahina ng iyong kwento, kundi isang mahalagang kabanata ng pagbangon, pagninilay, at panibagong simula. Sa bawat paghinga mo ngayong araw, paalalahanan mo ang sarili mo, ikaw ay sapat. Ikaw ay mahalaga. At sa gitna ng lahat ng ito, ikaw ay patuloy na lumalago. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.